Ayun, good morning mga sis. Monday, sobrang dami ng order. Grabe, akala mo sale. Nako. Eto, katatapos ko lang kumuha ng stock. Um, ipapack ko na siya, yung mga order na kinuha natin. Nasa over five hundred ata. Ayan, tignan nyo naman yung sticker natin. Meron pang dalawang papel. Nung Sabado lang, ay nung Linggo lang yan. Tapos meron pang order nung pending. Ang dami pang order ng pending. Ayan, bali yan na yung mga stock na nakuha ko. Ang dami, one sixty na items. Tignan mo yung kasama ko, hindi pa tapos kumuha. May kinukuha pa siya. Ang dami natin gagawin ngayon. May nagla-live na sa loob kaya medyo maingay. Huwag niyo nang pansinin. Ayan. Package na muna tayo. Magbalot na tayo ng order. At tignan natin kung anong oras tayo matatapos <laughs> magbalot ng mga order today. Hmm. Grabe. Monday, pagod na agad. And May five days pa natitira. So mag-package muna tayo mga sis. Ayun, bali tapos na tayo mag-package ng first batch order. Ayun, dami nilang ginagawa. Ang daming order ngayong Monday. Kuha na ulit tayo ng ano, order. Pangalawa. Anong oras na? ten thirty-three. Ayan, kakain muna kami mga sis. Kasabay ko si Ana. <laughs> Katatapos lang din niya mag-package. Grabe ang init. Ngayon yung pagkain namin, giniling. Tapos siya, tortang talong tsaka lumpia. O ano? <laughs> Pagod-pagod na naman, Monday. Kakain muna kami. Tignan niyo mga sis, sobrang daming stocks. Ayan. Ang dami niya pang pinapackage oh. Tapos sa hallway pa mga sis, ayan oh, ang dami pa oh. Ginawa na din nila lagay ng stock. So bali yan lahat yung ipapackage nila. Ang daming order ngayon. Ngayon alam niyo na kung gaano kami kabisi every Monday. Ganyan po karaming package yung binabalot namin every Monday. Tapos magsasale pa ngayong Friday, baka hindi ko sure. Baka may pasok kami ng Sunday. Baka wala tayong pahinga ngayong linggo. Ayun, tatapusin natin kasi kailangan natin tapusin yung dalawang account for today para hindi tayo matambakan ng order tomorrow. Time check time mga sis. Magti-three na, hindi pa tayo tapos. Pero konti na lang to, yung mga pending na lang yung pinapackage ko tapos. Tapos na tayo sa order natin. Pero yung ibang dami pa rin pinapackage. So ganyan kami every Monday. Busy talaga.
Haggard na tayo. Punas-punas muna. Ayan yung pimples ko, hindi pa rin nawawala. <laughs> Pero yung iba kong kasama, hindi pa rin sila tapos. Ang dami pa nilang pinapackage. Ayun, so bali last na tong ipapackage natin. Ayan, may kinukuha pa sila. Meron pa sila mga order doon. After nito, pwede lang tayong magpahinga. Pending na lang siya mga sis. Konti na lang yun. Ayan na lang oh. sixty-eight orders.